Ako pa yung
Hey guys, kakain na po kami.
Naalala ko pa yung baby ako da.
Ang dami namin pagkain.
Da.
Ang daming fries.
Wow! Tingnan ko.
Ang daming fries, fries lang ako.
Ng fries. Ako ng
Fries lang po ako.
Cream. Ang daming chocolate.
Yung dalawa kanin. Kanin silang dalawa. Ako fries lang.
Ano yung ubusin ng ano? Me.
Ayan ka sa gravy mo kumain.
Ayaw ko niyan. No ketchup. Ayaw ko ng kanin. Ketchup. Ketchup. Ketchup lang. Patungan.
Fries lang malakas.
Lily, kakain ka o ano?
Baka naman, McDo.
Ako'y nagugutom na.
Bye-bye. Mamaya ulit.